Kung ganito ba naman ang gagawin yung luto sa inyong mga gulay, mga pare, talaga naman. Ito nga pala ay talbos, mga pare, nilagyan ko lang na sardinas. Siyempre nung naluto yan, mga pare, nagmukbang na din ako dyan, mga pare. Tinikman ko kung gaano kasarap, mga pare. Ito nga palang video na to, mga pare, late upload na to, mga pare. Oo nga pala, kaya nga pala ako nagluto nito, mga pare, kasi samot-sari na naman yung mga handaan, mga pare. Kabila-kabila na naman yung lutuan at tusawa na naman tayo sa mga mamantikang mga ulam. Kaya nagluto muna ako nito, mga pare, bago magpasko, mga pare. Ngayon ko lang ina-upload, mga pare. Ganyan lang ang pagkaluto ko dyan. Ginisa ko nga pala yung talbos dyan, nilagyan ko ng betchin ng konti lang, mga pare. Huwag yung damihan, baka naman sumobra yan, mga pare. At nilagyan ko na rin ng konting asin niya, mga pare. At syempre, pagkalagay ko nga ng asin dyan, mga pare, hinalo-halo ko yan. Syempre, kailangan natin haluin yan. Normal naman sa pagluluto yan eh. Oo nga pala, malapit na bagong taon at syempre malapit na din ang Pasko, mga pare. Kailangan wag muna tayo kumain ng masasarap eh. Kaya nga ako, mga pare, eto muna ang niluto ko kasi pagtungtong ng bagong taon, mga pare, matik yan. Puro mamantika ang ating mauulam at syempre puro mamantika at puro mga taba, mga pare, di ba? Kaya easy-easy lang tayo ngayon hanggat di pa nagbabagong taon. Huwag niyo muna sarapan yung ulam nyo, mga pare, i-reserva nyo, di ba? Tinakpan ko na nga ulit yan, mga pare. Makalipas ng ilang minuto, pag nakita nyo kumukulo, pwede natin isunod dyan yung sardinas. Sablay nga yung pagkaluto ko dyan, mga pare. Dapat pala bago ko nilagyan ng tubig, nilagay ko muna yung sardinas dyan. Pero okay na yan, ganun din naman yan. Ako lang naman ang kakain niya, mga pare, pati yung asawa ko. Pero napakasarap nito, mga pare, oks na oks, mga pare. Sakto, habang niluluto ko nga ito, naambon-ambon, naisip ko bagay na bagay humigop ng mainit na sabaw, mga pare. Kaya ito, tama at saktong-sakto yung pagkaluto ko, mga pare. At hinalo-halo ko na nga yan. Pagkahalo-halo dyan, mga pare, kailangan natin dahan-dahanin na para di matapon, mga pare. Ha. Ganun lang ang tamang pagluto. At syempre tinakpan ko na nga yan. Pagkatakip, makalipas ng ilang minuto, binuksan ko na kaagad yan, mga pare. Tingnan nyo ba naman yung kinalabasan talaga naman, mga pare. Wag mo lang sana mapapanood ng alas 3 ng madaling araw to. Talaga namang mapapahanap ka din ng talbos kahit sirado yung tindahan, mga pare. Kakatukin nyo at pipitas ka ng talbos kung may tanim kayo pag pinapanood mo ng alas 3 ng madaling araw to. Nung naluto nga, mga pare, syempre hindi ko pinalagpas yan. Syempre kailangan natin tikman niya, mga pare. Syempre mahalaga, kailangan lagi natin tikman yung mga niluluto natin kung anong lasa, di ba, mga pare? Sige pare, kakain muna ako. Panoorin nyo lang ako kung paano kumain.
Bala ka. Hindi na magugutom eh.
At age 50 plus, nagbabago na ang katawan at mahalagang alagaan ang puso. Mag-doctor prescribed Centrum Silver Advance. May lycopene to help protect your heart at potassium na tumutulong sa normal blood.